Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay, ano ang nababalita sa atin? Ano ang nababalita sa atin? Nung ako'y pumunta po sa isang bangko, ako ay pinasagot ng mga tanong sa ng aking gadget ukol sa aking tingin o impression na serbisyo ang aking tinanggap at naranasan sa bangkong iyon. Ngayon, ba't mahalaga po ito? Ba't mahalaga kailangang malaman ang aking tingin o impression sa kanilang bangko? Una po dahil pinahalaga ng bangkong ito ang kanilang customer o kliyente. Dahil nga po kung ang customer o kliyente ay na bad trip ika nga, nainis hindi nasiyahan sa kanilang serbisyo, maaaring hindi na siya bumalik. At di ba't ang buhay ng bangko o anumang negosyo ay ang mga customer o kliyente? Ikalawa po, upang malaman ng bangko kung ano-ano ang kanyang mga kahinaan at pagkukulang at kung paano ito maaaring mag-improve o maging mas mahusay pa. Para sa akin po, ganun po ang sa mga Kristiyano at iglesia. Mahalaga po ang tingin ng mga tao sa atin. Sa Romans 1:8, sabi po ni Pablo, nagpapasalamat siya sa kanyang Diyos dahil sa mga taga-Roma. Dahil ang kanilang pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Ibig sabihin, mga minamahal, nakilala ng maraming mga tao ang iglesia sa Roma bilang mga Kristiyanong may matibay na pananampalataya sa ating Panginoon Yesus. Hawig po rito, mga minamahal, sabi po ni Pablo naman ukol sa iglesia sa Tesalonica. Sa 1 Tesalonica 1:3. Ayon po kay Pablo, ang pananampalataya daw ng iglesia sa Tesalonica sa kanilang Diyos ay nabalita sa lahat ng dako. Kaya't hindi na kailangan magsalita sila Pablo ukol dito. Yung mga tayo kaya, no? Ano kaya ang pagkakilala ng ibang mga tao sa atin? Ano kaya nababalita ng ibang mga tao ukol sa ating iglesia? Na tayo po'y matibay at lumalago sa ating pananampalataya? Nasa gitna nawa ng mga pagsubok, na makita po tayong tapat. Patuloy ang ating matatag na pananalig at matibay na pananampalataya sa ating Diyos. Nawa ganun po ang pagkilala sa atin ng mga tao. Maraming salamat po.